Kuha ni sister yung mga lumitaw na luya kasi hindi yan maglalaman ng husto. Eh, may ginawa si mami doon na plat. <coughs> Elilefat ba?
Lang to. Na ano?
Elilefat. Ililipat nila.
Naanod lang to kaya
Nadadaluyan kasi yan.
natunaw na yung ano nila eh.
Asam ka na, pet. <laughs> Kana tsakol, hina.
Ato?
Oo, oh, ala.
Lumitaw na nga yung ano nila eh.
Katsi pa yun. Yan, nasa likod ng paa mo.
Ato?
Yan, oo. Daluyan yan eh.
Kunin ko na kaya lahat.
Ay, mana na ton. Hanat, hilera na yan.
Ililipat naman eh.
Yan. Usto na to na.
Ha?
Taon niya kata siya man alaw siya kay mama, chi. Na, kunin mo yan. Yan, yan, yan sa baba, yung dalawa. Oo. Bango.
Hmm. Ha?
Oh. Ay, mo na.
Ito nga eh.
Kuyam na ton. Kaya uni na abot man no katsi, peta.
Oo, dami oh. Nakalabas.
Nai.
Mama Shell.
Si, ta, uni na siya man alaw gina. No, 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 don't go here.
I love that.
Stay.
Ay, agbanglo, nagbango mo, tiluyan niya ako.
Nanda. Mm, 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 mm. Ay, meron ka na nailipat ni?
Hindi, dala-dala ko kanina.
Yan, dyan ililipat si Luya.
Tama na ba yan, Mi? Ito, tingnan natin kung saan ang magkasya.
To.
Sige. Ilagay mo na sa sulok. Tabi-tabi na natin.
Kala mo, nakatayo ka dyan, ihilera mo, hindi kung saan-saan.
Ito.
Na eh, di siya nga to.
Tabunan naman natin to. Tabunan natin to.
Oh. Ang kuyukot na kuyukot.
Meron to, may laman, meron to. Stop!
Ako may ako magtanim.
Hmm? Magtanim may dibiyo.
Ang video.
Maghapon na tayo.
Hindi ka, ganyanin mo lang naman. Oh.
Ew.
Oh, di ba?
Can I have some?
Ano yung sabi ng Mama Arte? Ew. Madumi ang aking kamay. Yung pala, nakatira sa lupa. Ayan, natsako.
Di ba sisira?
Ah.
Yan sila galing eh.
Si Cheche.
Tatabunan ba?
Todo. Akala niya siguro maano na yung lupa doon. Di niya alam. <laughs>
Mababala.
Ah, kaya nga eh. Eh baka mamaya malunod. Ay, maano.
Kana tsako man kat to. Mm.
Mas maganda yung sure na sure ball siya.
Mm. Taasyo.
Kasi,
Tatabunan pa yan. Hindi naman ah, huhukay sa ilalim yan.
huhukayin ko pa rin ito, mami, kasi
Matigas. Matigas siya.
Yan mo nga siya, mi. Sinisipag siya eh.
sakit maghukay eh.
Sarap daw maghukay. O, huwag mo ibaon ng host.
Ito kasi meron dito nakatanim. Tignan ko ulit.
Kahit naman magkakatabi ang mga yan.
Kaya nga, mi.
Ato. Mm.
Gusto mo, tatlo pa itanim ko sa isang puno.
Hmm, maliit lang siya, oh.
Tinama ko pag nagtanim na avocado, apat na puno.
Para, para sure kung may buhay.
Ay, ang daming sanga. Hindi alam <laughs> dapat na puno. <laughs> Dalawang puno, tatlong puno. Ang dami eh. Oh. Ay, ang galing. Sa ilalim ng lupa, nagkasanga. <laughs> Ang laki na nung mulberry na uh, kaliit-liit lang nun, no? Ayan. Laki na niya. <clears throat> Mga cuttings lang yan.
Kuha pa ako, mi.
Oh, marami pa yun. Marami pa tayo sa kami.
Maugat dyan, che.
Kaya yan. Ugat naman ang...
Bagay, tatabunan naman daw.
Hmm, kukuha tayo ito ng lupa. Ano ba to?
Oh, ito pa, ilubog mo. Mansog, ano, wala.
Ha?
Kaan na. Yan, yan na. Para pagka binungkal natin lahat yan, puro luya na. Na!
Ganun din naman. <laughs>
Ah! <laughs> Oh, di ba?
Ganun na. Mm.
Kumuha ka na nga dun.
Marami yan pag bumunga.
Bumunga mi na mo.
<laughs> Nakuha ka dyan. Matuktukan ka ng yogurt.
Tubers.
Doon banda, kunin mo natin lumitaw.
Tubers runners.
Kunin mo natin lumitaw doon banda.
Hmm. Di ba? Sipag. Eh, oh.
Palaluya yun.
Katse, ita kondo aso. Aso sa dekod. Yun yun doon, naglabasan.
Burot ko ng...
Labasan kasi yung mga laman, kaya kailangan ilipat. Nawawash out yung lupa. Kana usa. Na, chakol. Kachi, kachi.
Ano eh?
Ayan. Ayan, ay.
Ayun lang, may tawag mo. Nakalitaw na, mami.
Oo nga, may nakalitaw na. Lagay ko na daw sa kaldero.
Sa ano oh, nabaha pa naman.
Nakalitaw na. Gusto niya pumunta sa kaldero.
Isda na lang katapat nito, may.
Nakalabas na yung mga bunga eh.
Bunga laman!
Ay, laman.
Kanina ka pa, ah.
Ito, huwag na to.
Tan, tan, tan. Ano, nagbanglo. Ito.
Yun.
At nagmamadali si Doña Puring.
Ay, na isa pa.
Tama na to!
Ay, siksikan man.
Maganda ito. Pag, pag ganyan natin, puro laman lahat.
Grabe.
Oo, Mi. Maganda nga yun eh. Maraming laman.
Parang isang portion o luya yan. Dalhin ang sako dito.
Oh. O, tabunan niyo ng maraming lupa yan.
Tabunan mo, ah.
Ano yan siya? Hiniwa-hiwalay mo pa?
Hmm? Kanina, pinagsama-sama yung apat na puno ngayon. Trip niya pag-iwahiwalayin.
Si Mami, pag pinagsasama.
Diba?
<laughs>
Yung isang puno, isang puno lang. Huwag ipaghiwalay.
Kaya nga po, Mami, isang puno nga lang din. Hindi naman naghiwalay yun.
Punong-puno.
Maliliit lang naman.
Mama, ano yan?
Oh, huwag ka magkutkot. Katatanim lang yan.
Yung pakikialaman niya, pagkakita ko na.
May C C T V.
Lang.
Eh, langgam.
Gamers.
Ay, magbenta ka ng thirty-five pang kilo. Yung sa ano, yung sa Nueva Ecija, may sa kalsada. thirty-five pang kilo, tatlo isang daan.
Tatlong kilo?
Oo.
Anong gagawin doon sa lupa sa Nueva Ecija?
Babahayan niyo. Maganda kasi sa tabing ano eh, tabing kalsada kasi.
Lalagyan ng luya. Tapos lagyan natin puro luya. O yan, Cheche, magba, ano ka na?
Mag! Lagay ng daan.
Maglagay ka na daw na highway.
No.
Pag nag... Love na. Ano lalagyan mo na?
Okay. Alam mo to, hindi pa nahuhukay. May laman eh.
Hayaan mo na, Mi.
Inaantay ko kasi yung sa babang gabi. Lalagyan ko.
Para pagka naglitsyon eh.
Ito malambot.
Diba maglilitsyon nga dito isang baboy?
Kaya nga.
Ang huli ka sa kapitbahay.
<laughs> Nangunguha tayo sa kapitbahay.
Dahil bunga ng siling, ano, oh, native.
Meron, me?
Ayan, oh.
Oh.
Bakit mo sinabi?
<laughs>
Tatabunan ko nga. <laughs> Iuuwi niya yan.
Meron. Hindi.
Yung puno.
<laughs> Hindi.
Ako iuwi ang puno.
Oy, grabe siya.
Bubunutin niya yung puno. Sige ka. Ano kayo langgam?
Tatagan ko mamaya.
Uh, ayan, di ba?
Meron, me?
Ako magbubunot eh.
Puro luya na yan. Yan yung mga lumitaw. Yung iba, iniwan namin.
Alam mo ka, talbos, no?
Nakakita ka lang ng sili. Ang hilig mo talaga sa sili.
Mami, tirahin na natin ito lagay sa bahay.
Wag mong gano'n. Baka matigpas mo pati puno.
Alam ko na. Gawa ko ng plot dyan.
Mami, mainit.
Lalagyan ko ng luya.
Mainit. O, tignan mo dito. Oh, ang ganda ng luya, oh. Sintaba ni Cheche. Sintaba ni Cheche.
Uy, grabe siya.
Ano nangyari dun sa dates? Dates pa rin hanggang ngayon. Hindi nako. Ayan yung dates na bininhi namin dito. Dates pa rin hanggang ngayon. Nag, nag-transfer kami. Nag, tanim kami sa mga gilid-gilid. Ewan ko.
May nabuhay.
Ang dami-dami niyan eh. Ayo. Palakihin na lang natin ang husto dyan. Yung magiging puno na.
Hindi ko kung dito ibunga to.
Ayan. Luya. Lumitaw na.
Kunin, syempre. Ano gagawin mo?
Mamaya pag uwi.
Ang dami lunch, oh.
Lumitaw na yung luya.
Ay, si mami.
Hindi sa baba.
Walang tanim dyan eh.
Ito hindi kasali to eh. Naman dito to.
Huwag mo.
Ayan oh. Abubunot mo yan, te.
Hmm. Diba? Grabe oh. Ang lalaki ng laman. Hmm. Bango talaga ng luya. Ewan ko yung iba ayaw sa luya.
Kaya nga.
Ba't kaya? Para si daddy. <laughs> Malamang pag binunot mo yan. Ako.
Bubnutin ko na.
Wag!
Wag! Kailangan magiging brown lahat yung dahon niyan.
Anong gagawin natin dyan?
Titigan lang.
Ito, ulaman to, yo.
Magba-brown yan, me.
Mami, hayaan mo na.
Pag pwede bunot.
Hindi yan. Matagal pa mag-brown niya kasi nasa lilim.
Kaya nga, yung parang ano siya, tawag na ito. Pag senior. <laughs>
Pati ba naman yung luya, nagiging senior?
Sira ulo. Sira ulo.
Ano, nagkakauban na yung, yung dahon?
Naalala ko yung customer namin na ano siya. Sabi niya, tuwang-tuwa daw siya. Bakit ni? Senior na ako kahapon. <laughs>
<laughs> Agoy!
Sabi ko, ay, ganda yan, may marami kang discount.
Tama.
<laughs>
Ito, tumanda ka na rin na.
Hmm, sarap. Gusto gusto ko amuyin yung dahon.
Ay, ibig sabihin, no, nagpasalamat at umabot na sa ganung edad.
May butas. Tapos sabi niya, kaso, hindi ako ma nakahabol sa ano, yung bigayan. <laughs>
Ermitanyo! May ermitanyo! Sino po kayo? Moises, saan ka galing?
O, wag baka hatiin niya yung ano ha, dagat.
<laughs> Moises, saan galing yan?
Pantay na ba?
Ano ba yun, de?
Yung poste kasi bumabagsak pa palabas.
Oh, inayos mo?
Pinalagyan ko ng pantay.